Mukhang delikado na naman ako. Bakit ba kinikilig na naman?
Masarap na merienda ba ang hanap mo? Dito sa Lunars Bakery, siguradong mapapawok ka sa lambot at sarap ng kanilang Spanish bread. At syempre, meron na rin sila at hindi papahuli ang mainit at comforting na lugaw nila na perfect sa kahit anong oras mo kainin. Located sa Maria Clara Street, corner Ibarra Street, Sampaloc, Manila. So ano pang hinihintay natin mga katropa? Tara na sa Lunars Bakery at merienda tayo. Tara, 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 tara! At eto na nga, napadayo tayo para tikman ang trending na Spanish bread ng Lunars dito sa Sampaloc. Freshly baked, malinis ang pagkakaluto kaya siguradong masarap ang bawat kagat. Sa halagang one hundred forty S R P nila, may sixteen pieces ka na, sulit na sulit pang merienda ng buong tropa. Sa mga gusto mag-reseller, meron din sila niyan. Sa halagang one hundred ten pesos lang, may reseller price ka na ng Spanish bread. Kaya tara tropa, tikman na natin ang tinapay nila. Baka ikaw na ang next na mahuhumaling sa Lunars Spanish Bread.
Tikman na natin. Mm. Ang sarap. Ang sarap ng Spanish bread nila. Manimis-namis, creamy, at bagong luto.
At di rin papahuli ang masarap nilang lugaw dito sa Lunars. May laman, tuwalya, isaw at marami pang iba. Kompleto sa sarap at sa fifty pesos lang, busog ka na. Pwede mo pang ipartner sa trending Spanish bread nila. Kaya perfect combo talaga. So paano, trupa, hanggang dito na lang muna. Huwag kalilimutang like, follow at mag-comment sa next food trip natin. Kita kits! Paalam! Bye-bye!